So good day mga ka-Ride On, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Today's video mga ka-Ride On, nandito tayo sa Paco Park. So yan, papakita ko sa inyo mga ka-Ride On. Mamaya sasabihin ko sa inyo ang history about itong Paco Park. So yan mga ka-Ride On. Yan mga ka-Ride On. Siguro alam nyo kung bakit may mga lapida dyan. Dito lang po yan sa may Paco, Manila, guys. So iikot ko muna kayo guys regarding about dito.
So yan po ay chapel guys. Yung nakikita nyo yan, chapel po yan. At yung mga nakikita nyo rito. So yan mga ka-Ride On, ang Paco Park, active po yan. Active po yan chapel na yan. May misa po dyan every Sunday. At may mga events na wedding na nagaganap din dito. Mamaya akyat tayo guys dun sa wall nila. Yan. Nakikita nyo yan, wall. Meron mga nagtitig dito. Pwede pong pumasyal dito, mga ka-Ride On. Do yun nga mga ka-Ride On, akyat tayo sa wall nila. Tingnan natin sa wall at para makita rin natin yung view niya mula sa taas. Yung elevation niya. So may mga alaga rin silang mga kalapati rito. So yun guys, akyat tayo sa wall. Bago doon, bago yung wall, pasukin natin yung loob <laughs> dito sa baba. Ayan. Yan din yan mga ka-Ride On. Meron pang mga ano doon. Ayan. Yan, may mga nakano pa dyan. <clears throat> Yan po yung likod ng church or yung chapel na tinatawag. So both side, mga paligid nito eh merong pahingaan, yung kagaya niya, pwedeng tumambay, mag-standby. So yun guys, aakyatin naman natin. So kung ano yung nandirito guys, ganun din doon sa kabila niya, doon sa labas niya, labas na wall. So papakita ko sa inyo guys. <coughs> So yun guys, nakikita nyo naman yung nasa baba, yung wall doon. Pareho lang din sa wall dito sa loob na yan. So maraming nakalibing dyan. So mamaya sasabihin ko sa inyo yung konting kaalaman ko rito regarding about sa Paco Park. Meron pong namamasyal dito araw hanggang hapon ata, or pero na-close na to ng gabi. Ayan. Yan po ang paligid niya mga ka-ride. <clears throat> Sarap tumambay dito guys. Kita nyo naman yung kagandahan ng Paco Park. So yan. Kita nyo naman may mga namamasyal. Ayan. So yan guys, punta tayo ito sa bandang gitna para makita ninyo yung itsura ng church sa gitna. Dun sa part na yun. Mayroon lang kasi tao doon. <clears throat> So well maintained talaga tong Paco Park mga ka-ride.
Hello po. Hi, vlog.
So yan po ang itsura niya dito sa bandang gitna na sa bandang taas. Yan mga ka-Ride On. So yun, nakita nyo naman yung mga wall mga ka-Ride On. May mga nicho dyan. So may mga nakalibing dyan. So yun. So well maintained talaga yung itong Paco Park mga ka-Ride On. So ayun mga ka-Ride On, i-explain ko sa inyo or sasabihin ko sa inyo yung konting kaalaman ko regarding dito sa Paco Park. So ayun mga ka-Ride On, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So today's video, ayan nga, nandito tayo sa Paco Park. So ayan po guys, so ikwento ko sa inyo ang history nitong Paco Park guys, ng mga panahon na yun. Dati po ang Paco Park, o itong lugar na to ay dating, alam nyo na, libingan ng mga tao nung time na yon. Mga libing, dito rin nakalibing ang mga nagkaroon ng sakit na kolera noong mga panahon na yon ng 1807. So itinayo po ito ay noong 1807. Then dito rin po nailibing ang tatlong pare na Gomburza. At mga panahon na yon mga guys, dito rin nilibing si ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal bago siya inilipat sa Bagong Bayan. So ayan mga ka-Ride On, kita-kita nyo naman Paco Park. So ayun mga ka-Ride On, maraming maraming salamat sa inyo. So sa walang sawang pagsuporta kay Ride On TV. So hindi ko na po kayo iisa-isahin. Kilala nyo na kung sino-sino kayong nakasubscribe kay Ride On TV at sa mga member. So shout out sa inyong lahat. At maraming salamat sa pagsuporta. And then, see you on my next video mga ka-Ride On. Paalam mga ka-Ride On.
Pangalan ni Narcisa na lang. O, yun na. Magbigay ng isang letter mula sa pangalan ng kapatid ni Rizal na nakahanap ng labi niya dito sa Paco Park. 1, 2, 3.